Good day po mga bro, uh, ako po si Lito Calma. Uh, bigyan ko po kayo ng tips sa gustong matutong gumamit ng sewing machine. High speed. Watch lang po. Magandang araw po muli. Ito po si Tips Brother. Simple tips para sa ibang parts ng single needle ngayon. Ito po ay part two. Sa unang video ko po, doon po pinakita yung kung paano yung magpatakbo sa mga baguhan pa lamang nagagamit ng single. Ngayon po, ibibigay ko sa inyo yung mga simple na name ng mga parts single needle. Umpisa po natin ngayon po dito sa bobbin case. Bobbin case po yan. Ang tawag po dito, bobbin case. At ito naman po, ang tawag dito is bobbin. Dito po nilalagay ang sinulid na ilalagay natin sa bobbin case. Yan po. Ang bobbin case po, mayroon pong screw na pwedeng i-adjust natin yung tension na mahigpit o maluwag. At ito po, sa dalawang to, nilalagay po sa ilalim. Sa next video ko po sa inyo ipapakita po yan. Sa ngayon po, ito naman po ang kasunod nating ipapaliwanag sa inyo. Ang tag po dito is pressure foot. Pressure foot yan. Ito po yung needle plate. Plato kung tawagin nila. Side plate ng machine. Lilipat po tayo sa harapan para makita niyo pa yung ibang parts ng single needle natin. Ayan po. Ito po yung tinatawag natin na thread tension. Tension. Pwedeng paigpit, paluwag, para malaman kung mahigpit ang sinulid o maluwag. Ina-adjust po yan pag nananahi na po tayo para makita niyo yung tension kung tama po hindi. And then, dito po yung, yung ating stitch, stitches, dial stitches, na pwedeng i-adjust na sa maliit hanggang sa palaki. Number one po yung maliit at number five po yung pinakamalaki. And then ito po yung ating, ating back stitch na ginagamit po to pag maglalak na po tayo sa ating tahi. Ito po yan, oh, sa ngipin. Makita nyo, gumagalaw po, di ba? Yun po yun. And then, ito po yung ating bobbin winder. Nirewan nyo dito yung sinulid, yung sa bobbin natin.
Ito po yan. Yung bobbin kanina sinasabi ko. Dito po, nilalagay po yan. At ni-rewind niya. Ang iba po, ang tawag dito is bobbin winder. Pero ang tamang, tamang tawag po is bobbin. Ito yung winder. Bobbin winder. Di ba po? Yun po. Ito lamang po. Sa susunod po, ipapakita ko sa inyo yung kung paano yung ikabit sa loob ng, ng rotary hook at paano tayo manahi sa next video ko po. Salamat po.